Titingnan ko ngayong gabi kung may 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 di-deliver ko tong namimigay ni Mary pizza doon sa apat kong kapatid. Sisimulan ko dito kay Lexis at kay Enrico. Tok tok! Tok tok! Enrico! May pa-deliver sa inyo! Tok tok! Dali. Yung isa dito sa inyo. Dali. Bigay ko lang ah. Mula kay Mary's Vlog tong kan pizza. Tingnan kay si Lex dito isa. Ah. Pizza. Ah, pizza niya. Ay, Enrico. Ito, di-deliver ko na rin kay Kwan. Ay, deliver ko na sa'yo ah. Okay na. Ang next ko naman ay susunod ay yung kay Kwan. Tulog ko si Lexis. So, eto. <laughs> Si Crystal at si yung pasalubong ni kanila ating Sweet Mary. Tok tok! Tok tok! Tok tok! May deliver to. Ay, mula kay Sweet Mary Vlog.
Ay, thank you. Uh, thank you po kay Sweet Mary.
Mm, sige.
Sige, thank you rin sa iyo.
Mm. Na-deliver ko na yung kwan na pizza. Ay. Sige. See you next vlog.